Karamihan sa mga Pilipinong nagtatrabaho sa Hong Kong ay mga domestic helper. Nag-aalaga sila sa mga dayuhang pamilya kapalit ng pag-iiwan sa kanilang sariling pamilya dito sa Pilipinas. Bagamat sa abroad ay naghahanap buhay, marami sa kanila ang tinitipid ang sarili para ang kita ay maipadala sa kanilang pamilya. Kabilang din sila sa patuloy na hinahatiran ng tulong ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng Lingap sa Mamamayan. Kinumusta sila ni Regine Angeles at narito ang kanilang kwento.
So araw-araw po, sinusundo at hinahatid niyo po yung alaga niyo po?
Opo. Sa araw-araw po na lagi kong nagtatrabaho, kasama yung bata. Pero kinakaya ko.
Ano po ang pinakamabigat na sakripisyo niyo po?
Nanay ko po, may sakit po siya, bukol po sa bibig.
Pero naipapa-check up niyo naman po?
Sa hirap ng buhay po, hindi po palagi.
Opo. Ano pong pinaghuhugutan niyo po?
Manalangin po lagi sa lagi, yung una po, lagi pong siya po ang lagi kong sinusumbungan mga lahat ng mga pagsubok sa buhay. Na sana ay makatulong.
Ang araw ng Linggo ay nagsisilbing OFW Day para sa ating mga kababayan kung saan nagtitipon-tipon sila dito sa Central District Hong Kong upang magkamustahan at syempre makapagpahinga rin. So ito palang pagpupuno ng balikbayan box, ilang months of hard work po yan ng ating mga kababayan. Kaya ako nandito is ito kasi yung ginagawa nilang technique para po hindi maging bulky yung box.
Nakakapagod po, pero masaya pag nakikita mong masaya yung pamilya mo.
Nakikita po lahat ng mga tao kung ano po yung tunay na buhay dito po sa Hong Kong ng mga...
Kala po kasi nila ganun-ganun na lang saya.
Opo, opo.
Pero hindi nila alam, sobrang, sobrang nakakasuko, pero hindi pwedeng sumuko po, di ba?
Opo, Totoo po yan. Nandito po kami ngayon sa distrito ng Hong Kong kasama ang mga may tungkulin at mga kapatid upang mag-repack ng care packages na ipapamahagi po sa mga OFW dito sa Hong Kong.
Thank you, thank you so much po. Thank you rin po sa Iglesia ni Cristo.
Sana po, ito pong ibibigay po namin ay maging malaking tulong po sa inyo para po pansuporta niyo po sa anak niyo po, pambili po ng gamot ng nanay niyo. Kaya tanggapin niyo po to, Ate Joby.
Thank you po. Maraming tulong. Malaking tulong na po ito sa pagpapagamot ng mama ko.
Opo. Opo.
Maraming maraming salamat po FYF Foundation po. Napakalaking tulong na po ito pampagamot.